Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Hinirang ng Diyos ay dinangal sa piling ng mga banal. Bakit kaya ang pinipili ng Diyos ay mga taong mahihina? Minsay bumabagsak, nalulugmok kahit pa nga sa pagkakasala. Bakit sila ang inaatasang magpahayag ng mabuting balita? Kung tutuusin, sila ay maituturing na mga aba. Si San Pablo ay binigyang liwanag ang usapang ito sa kanyang panayam. Hinirang ng Panginoon ang mga hangal sa paningin ng sanlibutan upang pahiyain yaong mga matatalino at maraming alam. Pinili ng Diyos ang mahihinang mga tao upang guluhin ang isip ng mga malalakas at makapangyarihan sa mundo. Sinabi pa ng apostol na sa tuwinang ako'y mahina, doon ang lakas ng Maykapal ang nakikita. Sapagkat ang may likha buhat sa kalangitan ay tumutunghay, ang lupa at langit kanyang minamasdan. Ito ang sinasabi ngayon ng ating salmong tugunan. Mula sa alabok ang mga dukha, sa pagkalugami ay itinataas, itinatanghal sa hanay ng mga taong dakila. Kaya sa gitna ng ating mga kahinaan, huwag mag-alinlangan na ang poon ay maaaring gumawa ng paghirang. Noong napatawad ang ating mga kasalanan, karanasan ng pag-ibig niya ay nakamtan. Totoong tayo'y mga nilalang na napakaraming pagkukulang. Ngunit hindi dapat maging sanhi ito ng kasiphayuan. Kadalasan pa nga sa ganoong kalagayan, ang Diyos tayo ay pinupunuan. Kaya kung tinatanong natin ang ating mga sarili, nararapat ba ako na magpahayag ng salita ng Panginoon kung sakali? Ang tugon ay isang malaking pagsang-ayon. Ayon nga marahil ang nilalayon ng poon. Sapagkat kung tunay na kilala natin ang totoong tayo, at kung may mangyayaring mabuti sa kabila ng tayo ay ganito, anumang bungang maganda hindi natin kukuhanin, hindi pagkatao natin ang luluwalhatiin.
Hindi sa mga sariling kakayanan at taglay na lakas. Hindi rin sa kung anuman sa mga bibig natin ay lalabas. Hindi rin dahil kaya nating sundin ang mga batas ng maglilikhang pag-ibig ay wakas. Kung may taong babalik man sa Panginoon dahil sa mga salita natin, kung may mga kaluluwa mang muling lilikhain, hindi ito nangyari dahil sa lakas natin. Tayo ay ginamit lang ng Diyos na butihin. Kaya huwag manglumo sa harap ng ating mga kadustaan. Hindi man tayo karapat-dapat dahil sa mga dinaanang kadiliman. Si Hesukristo ay dumating hindi para sa mga matutuwid na nilalang, kung hindi sa mga nagsisising mga makasalanan. Ang Kristiyano ay hindi isang perpektong tao. Siya ay isang nilalang na ang habag ng Maykapal ay natamo. Umiibig siya dahil una siyang inibig. Ibinibigay ang kanyang buhay dahil buhay na walang hanggan sa kanya ay may nagbigay. Hinihirang tayo ng Diyos kahit walang dangal, ngunit bibihisan tayo ng pagkataong banal dahil sa kanyang walang hanggang pagmamahal. Luwalhati sa Ama at sa Anak at sa Espiritu Santo. Kapara noong sa unang-una, ngayon at magpakailanman, at magpasawalang hanggan. Amen.